Hindi raw maituturing na food poor o naghihirap at hindi makabili ng sapat na pagkain ng isang Pinoy na gumagastos ng sixty-four pesos kada araw o twenty-one pesos per meal. Ito ang inihayag ni National Economic Development Authority o NEDA Secretary Arsenio Balisacan sa briefing ng Development Budget Coordination Committee sa Senado. Paliwanag ni Balisacan, ito ang food poverty threshold sa bansa at nakabatay ito sa computation alinsunod na rin sa inflation o ang paggalaw ng presyo ng mga bilihin. Tumaas na raw ito mula sa fifty-five pesos kada araw noong twenty twenty-one. Aminado naman si Balisacan na outdated ang threshold dahil isang dekada na rin mula raw nang itinakda ito. Umani naman ng samot-saring reaksyon mula sa ating mga kababayan ang naging pahayag ng economic chief ng bansa.
Ay, hindi po magkasya yung sixty-four pesos, kulang po. Eh, yung ano lang nga, yung bigas lang nga ano na, eh, sixty na, eh. 'Di anim na piso na lang matitira. Ah, paano pagkasyahin yung ano, tuyo nga sampung piso, eh, hindi po magkakasya talaga. Siya mabuti kung may twenty gano'n na bigas, puwede makakabili ka ng sardinas. Buti na lang nga po nakakaraos kami, 'di ba mayroon pong ayuda, yung bigas tsaka delata, yun po nakakaraos po.
Eh, hindi sapat yun, eh. Ah, yun lang masasabi ko, hindi sapat. Bigas lang yun, isang kilo.
Kulang 'yon. Sa akin lang, ang merienda ko, ano, may isandaan. Kulang 'yon. Maniwala ko mahirap, sixty-four. Anong mabibili mo? Isang kilo lang 'yon. Walang ulam. Yung kakasya doon, halimbawang ano, ah, wala, isang kilo, kulang. Tuyo na lang siguro.
Maging ang National Program Coordinator ng National Nutrition Council sa Cordillera Administrative Region na si Bella Basalong, sinabing hindi sasapat ang halagang ito. Kailangan na raw i-update ang datos ng NEDA.
So if we say twenty pesos per meal, actually, parang kulang pa nga yun. Parang it is just to fill your hunger. So possible it's more of the carbohydrates that you get. But you will not be able to get the recommended energy and nutrient intake natin. So for if we have that the type of diet for longer period of time, magkakasakit tayo and uh, our performance will not be good.
Paliwanag pa ni Basalong, malaking pagsubok pa rin daw sa bansa ang pagkamit ng wastong nutrisyon dahil na rin sa mahal na presyo ng bilihin.
As to access natin ng healthy foods, medyo mas mahirap. Kailangan ng mas malaking pera para at least makabudget for the consumption of the fruits and vegetables natin. But for other regions na meron namang agriculture, mas mura, sana we patronize this kasi nga it will really help us to be, uh, to stay healthy.
Mayroon din umanong iba't ibang hakbang ang gobyerno upang masolusyonan ang problema sa malnutrisyon.
Kasama na rito ang pagpapataw ng tax sa sweet and beverages, paglalabas ng memorandum para sa mga pagkain na hindi dapat ibenta sa mga paaralan, pagpapatupad ng mga ordinansa na nagsusulong ng healthy diets at iba pa. Samantala, batay sa datos ng Department of Science and Technology, Food and Nutrition Research Institute o D O S T F N R I, aabot sa two point seven million na pamilyang Pilipino ang nakaranas ng involuntary hunger noong ikalawang quarter ng twenty twenty-three. Kaugnay nito, inilunsad noong September twenty twenty-three ang Philippine Plan of Action for Nutrition o P PAN para sa taong twenty twenty-three to twenty twenty-eight sa pangunguna ng Department of Health o D O H at National Nutrition Council o N N C. Isa itong strategic, multi-sectoral, multi-level at directional plan upang masolusyonan lahat ng klase ng malnutrisyon tulad ng undernutrition, overnutrition, micronutrient deficiency, food insecurity at iba pa. Isinusulong ng programa ang healthier diets, better practices, improved access to quality services at pagkakaroon ng isang enabling environment. Ayon kay Basalong, mayroong nakalaang pondo na five hundred ninety-two point seven billion pesos ang P PAN twenty twenty-three to twenty twenty-eight. fifty-three percent nito ay para sa multi-sectoral nutrition services, forty-five percent sa food and diet, one point six percent sa enabling mechanisms at zero point three percent para sa social behavior change. Sa Central Luzon, kasama ang Bulacan, Nueva Ecija at Pampanga sa priority areas ng P PAN. Liana Canilao, C L T V thirty-six News.